Hello po mga idol. Mayong hapon mga idol, no. Kuan jud ko karon mga idol kay naglinis po ako sa aking account po mga idol. Kasi matagal po tayo na review. Baka po si Idol Boss M na mayroon pong update po ngayon. Intay-intay lang po tayo mga idol. Sanay naman tayo na maghintay. Katraso naman gani ko mga idol, pero ako naman ning nasugdan. Ako na lang ning ipadayon mga idol. Bahalag gamay lang mo follow sa ako mga idol. Basta importante po mga idol, napasaya ko po kayong lahat mga idol. Nakikita nyo po yung mga ginagawa ko po. Kung ano yung mga ginagawa ko po. Yung mga relative, mga friends, okay lang po kahit kaunti lang po sila nag-follow sa akin, mga video. Okay lang po yan mga idol. Kasi naman mayroon naman sumusuporta po sa akin. Nandyan po ang aking ka-team Butterfly at saka mga team kaibigan. Lahat-lahat po ng mga team ay nandyan, sumusuport po sa aking mga live video. Go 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 lang po tayo mga idol. Tayo mga small content creator po. Okay lang po 'yun. Pag hindi po tayo pinapalo ng mga big na kayong mga sikat na po na content creator, okay lang po 'yun. Hayaan na po 'yun. Tayo-tayo lang po yung mga small content creator na magtulungan, magbigayan, magmahalan, magsuportahan sa isa't isa. Comment at saka share po sa ating mga video, yung mga picture po, share po natin. Yan lang po yung pag-asa na magtulungan po tayo. Ako po, kahit pumasok ako sa mga live, mga comment-comment ako sa mga content creator na mga malalaki, hindi po ako pinapansin, okay lang po yan. Basta importante ay pumapasok po ko doon sa ilang mga live at saka sa mga bahay-bahay po nila. Pumasok po ako. Baka kung pumasok po tayo sa mga bahay-bahay po, mapintulot po tayo, baka mapailan po tayo ng atras abante.
Magpapahintulot po tayo kung pumasok po tayo sa mga bahay-bahay. 'Di ba? Okay po 'yan, mga idol. Basta masabi ko lang sa mga baguhan lang po ngayon, wag lang po kayong magmadadali. Tingnan nyo po yung mga account nyo po na malinis, na walang mga copyright, walang mga video na may mga violation. Yan lang po yung bantayan po natin, mga idol. Sa mga nanood po sa aking video po ngayon, thank you for watching po, mga idol. Thank you, thank you po. Salamat, salamat po sa iyong walang sawang pagsuporta sa akin. Thank you, mga idol. God bless at all. Thank you, thank you po. Bye-bye.